Ito ang aming lemon. Titingnan natin kung madami na nga siyang bunga. Ito, madami na siya. Hindi natin gaanong makita kasi nga kakulay siya ng dahon. Pero may ikikwento ako sa inyo. May maraming pugad akong nakita dito. Ayan. Tapos doon sa taas meron pang isa. Tapos dito, ayun oh, meron pa doon. Tatlo ito. Tapos, nung isang linggo, may itlog siya. Tiningnan ko, may mga itlog siya. Dito sa taas may itlog, tsaka itong sa baba may itlog. Yung sa taas na yun, hindi ko nakita kasi nga mataas, maraming tinik. Nung tiningnan ko, kinaumagahan kasi andito siya eh. Wala na, wala na yung mga itlog. Tapos tinanong ko siya kung nasaan na yung itlog. Sabi niya, inalis daw niya kasi nga ayaw daw niyang dumami. O, kita niyo yan? Sabi ko, kawawa naman, pagbalik nung nanay, wala na yung itlog nila. Sabi, hayaan lang daw. O, ganun kalupit yung amo ko sa mga itlog. Kahit sa rooftop, pag nakakakita siya ng itlog ng kalapate, ganun ang ginagawa niya. Ayan o, oh, yung bunga niya. Kaya wala na. Nagkaroon lang to ng sisiw dati yung isang pugad na yun nung wala siya dito. Nakapisa. Kasi nasa Amerika siya noon. Ayun oh, sa taas. Ayun yung, ayun, kita nyo, ayun yung bunga sa taas. Ang pinakamaraming bunga na nasa taas. Oh. Hindi natin ganong makita. Meron pa dyan sa baba. Ayun yung pugad. Oh.